Hello mga ka-trending! Welcome back to Z K Trend. Ngayong araw nga na ito ay ikalimang anibersaryo sa pagiging love team nga ni na Donny at Belle o ang DonBelle. Nagtrending nga sina Donny at Belle ngayon sa Twitter dahil nga sa pag-celebrate nga ng kanilang anniversary bilang love team. At makikita nga na tila emosyonal nga itong sina Donny at Belle habang pinanood nga ang isang post ng isang bula. Ayon nga dito sa komento ni Donny, "We just watched this together now while on set. Happy five years to the Empire. Bilis ng panahon, no? At Belle Mariano. Panalo kami sa inyo," ayon pa dito kay Belle. Yes, ang bilis nga. Happy five years, Publis. Dagdag pa ni Belle. At ayon pa dito sa post ng DonBelle Official, sa daloy ng panahon, sama-sama tayong sasabay sa agos. Let's set sail to infinity and beyond, getting stronger and better as we're on this journey together, no matter what challenge we may encounter. Happy fifth anniversary, limang taon, DonBelle. At narito nga ang video na pinanood ngayon ni Donny at Belle habang nasa set nga ng How to Spot a Red Flag sa N.
Way ko sulbad gusto mo sa si May o asa mo si customer si baby. Di lagi. Ano issue lagi na mudo na higaan. Gusto di magbaktas na. Ano si Papa, di Papa. La, ikaw pa Papa. Eh. Ay, aba. Pakaibaw ka pa mga sa pagbaluwarte pat. Ha?
Dili ko kaya ang dito. Lingon ko to na ako. Mga na sa ubos ni. Ang mahal ng semento yung nagto. Mahal luto yung lutuan. Pag humag luto yung sa kanang Ako nang galuto sa sundan. Nagawa siguro ko. Dito lang nga. Ah, si G C ari lang ni pinahilak ang mujiro. Hanggang absent. Kaya mo kung gamo sundan rudan. Sino ka mo ha? Kaya suksok ba itong mga semento?